Good afternoon mga kalapatid. Ito ang mga kalapati natin dito sa gitna ng karagatan mga kalapatid. Nasa barko ang ating mga alaga. Ito yung sinasabi ko mga kalapatid kung bakit iniwan ko yung mga natin, mga malalaking lahi natin mga kalapatid, kasi gusto ko talaga silang lumaki ang lahi mga kalapatid. Ito lang ang ating nitoy ngayon mga kalapatid, si Kulit. Si Kulit na makulit, ayaw ko lang itong mawala. Itong asawa niya si Bakang. Tingnan niya si Bakang mga kalapatid. Yung asawa niya manipis na malapad. Tangos ang ilong. Yan ang kanyang asawa. Ang ating mga magagandang kalapati ngayon. Yan. Ito yung ating young bird, maganda na, malaki na. Yung kapatid, hindi ko alam kung nasaan. Sa galaan siguro. Baka nag-swimming. Nag-swimming mga kalapatid. Ito si Kulit, naghahanap ng konti, naghahanap ng kaaway. Oh, tingnan nyo. Naghahanap ng kaaway yan. Ang ganda ng mukha ng asawa niya, kaso bakang. Bakang. Kulit, kulit. Ang ganda ng mata niya, no? Yan, mag-ama yan. Yan ang tatay niya. Si Oman. Tatay niya. May uling kaganda-ganda ng balahibo mo. Meron ka ng oil sa ulo. Yan, anak nila yan eh. Anak nilang dalawa.
Si Oman. Si Oman, si Iran at saka si ano, Saudi. Kulit talaga ni Kulit. Gusto talaga pumatong sa balikat ko at mangagat. Ah, yan na nga. Yan na nga mga kalapatid. Dito na nga si Kulit, oh. Ayan, oh. Aray, aray. Aray. Aray ko, Kulit. Aray ko.